Ito po ang pinakamalaking problema ngayon ng mga DDS. Patunayan daw ni Marcos Jr. na hindi siya addict, hindi siya bangag. <laughs> Yun yung term nila eh. Patunayan daw na sober etong si Marcos Jr. at sa ngayon ay hindi na gumagamit ng cocaine or illegal na droga. Maganda, maganda etong isang ito, etong komento ng isang netizen. Sabi dito, meron ba namang bangag na magsasalita ng more than 1 hour in front of the public? Si Rodrigo nga, Rodrigo Duterte nga, 40 minutes lang ay pabale-balentong na. Ang tinutukoy dito ay yung nakaraang SONA ni Marcos Jr., pinanood naman natin. Hindi naman siya pabale-balentong doon sa kanyang speech na yon, ano ho. Although, syempre, may teleprompter or nagbabasa yan, binabasa nila yan. Pero, yun nga, mahirap din. Kung ikaw ay bangag, kung totoo ngang bangag <laughs> si Marcos Jr., mahirapan ka rin na magstay in composed way of delivering your words. Di ba? Very composed naman. So ako'y naniniwala na sa puntong yon, nung nasa SONA si Marcos Jr., hindi siya bangag. <laughs> Bangag. Anyway, pero yun nga, maraming pagkakataon na nagbibigay ng talumpati yung dating presidente at madalas ay pabale-balentong. Madalas ay parang lasing. <laughs> Kaya tanong ng mga netizens, sino ngayon ang totoong bangag? Yun lang. Okay, eto po, etong si, or etong diehard na ito, yan o, gobyerno, dapat patunayan na hindi cocaine user si PBBM. Katulad ng sinabi ng ilang or ilang nasa gobyerno, ang dapat muna nilang patunayan ay kung talaga ang cocaine user etong si Marcos Jr., kayo ang nag-akusa, pwede kayong maghain ng reklamo, okay? Maghain ng demanda kung meron ba. Ito ba'y kadima-demanda, di ba? O kaya, mag-people power kayo. <laughs> Manghikayat kayo. Yun naman ang punto ng paglabas ng video na yon. Gusto nila ay i-ignite yung galit ng mga kababayan natin sa administrasyon ni Marcos Jr. Yun lang, nabigo sila. Okay, kasi yung 24 million daw na nakapanood ng video, inisip siguro ng kampo nitong mga uto-utong ito, nitong mga diehard, na 24 million din ang naniwala. <laughs> The Filipino people deserve to know. Okay. Katulad din nung nangyari kay Digong nga, di ba? Nung siya ay nakaupo, maraming beses na pinagdudahan ang kanyang health, ang kanyang kalusugan. Wala naman siyang binanggit tungkol sa kanyang kalusugan. Tignan niyo naman ang pagkakataon, tapos ngayon, kayo naman ang demanding. <laughs> Kalokohan, ano? Para bang ang dami-daming problema na itong mga DDS. Ang dapat niyo problemahin ay kung paano na sana ay nakikiisa etong si Sara Duterte sa Sa pag-ayos ng ating bansa. Abay, gustong dumistansya ngayon etong si Sara Duterte. Okay? Gustong dumistansya dahil marami daw kapalpakan at kamalian. Hindi ba dapat tayo magtulungan? Kung sino man yung mga nasa gobyerno, okay, dapat kahit papano ay magtulungan para mapabuti ang ating bansa. Hindi yung ganito na puro kayo bangag ang iniisip. Puro kayo gusto nyong patunayan na bangag nga ang presidente. <laughs> At ano daw? Protect the people daw dahil meron tayong bangag na presidente. Hindi ba dapat protect the people from somebody like you kasi kayo po talaga yung salot ng ating bansa. Gusto niyo kasing baluktutin ang kaisipan ng ating mga kababayan. Mas malala yan. Okay. Binigyan diin netong isang ito, okay, na dapat daw ay patunayan ng pamahalaan na hindi gumagamit ng ipinagbabawal na gamot, etong si Marcos Jr. nga. Saad din nito na nasa Pangulo ang burden of proof. Paano napunta sa kanya ang burden of proof ay kayo yung nag-aakusa? Hindi ba't kayo dapat ang magpatunay na siya nga ay bangag? Good luck.